Yan. Ayun yan pag tinupi.
Ayan.
So, ganito na lang natin.
Oo. Yan.
Ah,
Ano yan? Triangle ang topic.
yan.
Triangle, oo. Kasi nga, balloon nga kasi.
Triangle na.
So, doon sa guhit na may allowance nyo i-ano ha.
So, dito niyo ilalagay sa may guhit, ah.
Oo. Doon sa may allowance ang guhit.
Tignan mo.
Oo. Basta tingnan mo lang.
Okay lang po.
Tapusin na natin.
Oo.
Tapusin na muna natin to, tapos yan na natin. Oo, kasi may kasunod pa naman eh. Oo. So, ngayon, divide by 4.
4.
So, 7.5.
7.5.
Oo.
So, 7.5, gaganyanin nyo lang.
Oo. Yan yun. Igaganon.
7.5. Ha? Tapos, suguhit kayo ng center.
Yep.
Tapos, gaganyanin nyo sila. Paikot.
Yep.
Yan. 7.5. Ganun. Ang length niya is 30, maiksi lang to, mini skirt. So, susundin ko na lang tong skirt. Depende kasi ito, maliit lang, sample lang to ha. Dito, hindi nyo to susundin. Sample lang to.
Yep.
So, ang length nito is 19. So,
19. So, mga ano lang to,
19, yeah.
19, 19 and a half.
nasa nilang to.
Abate ni.
Pangpitit lang yan.
Oo, pang ano lang,
Pang ano yan,
<laughs>
pang mini skirt, okay?
mini skirt na medyo mahaba. Oh. <laughs>
Yan, ganun.
Oo, ganun lang. Oo.
So, yung mga nag-assist ha, tingnan nyo.
Madali lang kasi.
Tapos ganyan.
Oo.
May kasunod ulit pagkatapos magsalita nito.
Oh, tingnan nyo yung pag ano sa guhit, hindi may allowance pa rin.
May allowance na half inch.
So, ngayon dito, mag-ano tayo ng, sa zipper, 7.5, ha?
Zipper, 7.5.
7.
Laging 7.5 ang zipper.
7.5.
7.5.
7.5.
7 1/2.
So, gugupitin.
Kailangan 7.5 inyo para at least hindi kayo mahirapan magsuot.
Dito lang, depende sa haba, ah, sa inyong haba. Huwag nyo to sundin. Sample lang to, ah.
Mm.
Ngayon.
Depende sa sukat na meron kayo.
Oo. Tapos, gugupitin na natin to.
Ah, okay. Sige.
Sundin nyo yung, di ba, kukuha na kayo ng haba nyo.
Yung linya.
Pare-parehas yan. Huwag kayong ano. Kung ilan nyo dito, 20, 20, 20, 20, 20.
Saka nyo gupitin.
Yep.
Pare-parehas yan.
Muna ikaw ang model.
<laughs>
Tapos, pag ganon.
Nalalaman tuloy yung sukat eh.
Okay. That will be your palda.
Balon na siya.
So dyan, ma'am, hindi na
So,
Oh, di ba?
tayo magbibigay ng allowance.
hindi. Mag-aalawan kasi yung tila ko is tama lang eh. Dito, ano, depende.
Half inch din po.
Ang half inch lang sa sukat. Ah, sa tupi.
Parati po may allowance na half an inch.
Half inch.
Ah, depende sa inyo.
Half.
Wait pa lang. Pwede lang diretso siya. Ulit na?
Oo, hindi magsasalita.
Ah, okay lang. So, sige.
Okay, okay.
So, eto na siya.
Wow, aga natin.
Dito sa zipper, dalawa kaya ano ha, yung zipper natin is dalawang klase. Ordinary at saka magic. So, mas no? Microphone? Hindi na.
No, ano yan?
<laughs> Hindi ako nahiya ako. Naririnig naman nila, di ba?
Opo.
Yes po.
Sige. Tapos, yung si zipper, magguhit kayo na mula sa waistline is 7.5.
7.5 from the waistline.
7.5.
From waistline, 7.5.
Kunin ko muna yung zipper.
7.5 o depende sa zipper size.
Yun yung parang pinaka-standard.
Parang yung pinaka-standard.
Yan ang standard. Pero kung nakabili ka ng 10, pwede mo nang i-adjust yun eh.
Ito yung zipper. Ganyan din yung zipper. Ito yung, ano lang natin ang zipper.
Pwede mo na
Ito yung magic. Mas madali ito ikabit
Ikabit.
Mas madaling ikabit.
kaysa dito sa ordinary. Ito kasi noong panahon. Wala tayong ano. So, ito yung zipper natin. Sample lang ito. So, ngayon, ang paglagay ng zipper, i-ano natin, simple niya na. Tatahian, magtatahi kayo dito.
Tatahin mo na yung gano'n.
Sa ano na kayo, sa assistant na kayo mag-ano na na.
Yes po.
Dito, simula dito, ang tahi. Tapos, ang paglagay ng zipper, i-ano din ng assistant. Pero, i-demo ko rin kayo. Kung dapat may ano tayo dito. Tino, may makina.
May makina?
Patay sa makina.
Yan.
Andun may nakaready itong makina ko, Joy. Ah, may nakaready na ako makina.
Kaya nga tayong lahat para
So, ito na siya yung bias skirt.
Parang ang dali.
Cute na? Cute! Cute! Ay, excited na ako magawa.
Yan. Ito pwede na kung gusto nyo maiksi or mahaba.
Yan pala yun.
May second season yung na late, okay?
Ah, ah.
Kaya pwede na magsimula after ng yung una-una, pwede naman mag-ano. Okay? So, ito na yung bias skirt natin. Ngayon, magawa tayo ng kanyang paha.
Ate, isaksakan ang problema.
Paha, yung parang band niya, ano? Band, oo.
Hindi pala didit.
So, ang waistline ni Joy is 30 plus 3 inches na balance.
30.
Dapat mayroon kayong ganito. Ito yung tinatawag na pilon. So, 3 inches yung ang sobra.
3 inches
Kailangan na.
sa waistline.
Sa waistline, 3 inches ang sobra.
Plus 3 inches.
3 inches, no?
Inches na pilon.
Ngayon, dito naman sa tela niya, magka-cut tayo dito ng dire-diretso. 33. Ito na yung belt natin. So, ilan siya? Dire-diretsohin niya na.
42 plus.
Dapat, pasadahan pa natin kasi. I-demonstrate ko paano maglagay ito, ha. Pero ngayon, stop ko muna. Dapat may makina kasi ako eh. So, ano na lang kayo, mag-standard na lang kayo ng cutting na 5 inches.
Eh, yung kaya, ito, hiram ko na to sa
Maghanap muna tayo ng makina, ng extension.
5 inches ang lapad.
Oo.
Para may extra 5 inches, no?
5 inches.
Yung sa paha.
Narinig natin.
Ilang inches po yan, ma'am?
5 inches.
Depende sa inyo. Kaya dito
Ang ating gagawing paha, 5 inches.
Paha.
Kasi dito natin i-ano eh. Didikit natin ito.
Yeah.
Kung paano maglagay ng paha na madali lang, okay? Kasi walang ano eh, kailangan natin.